Good day sa inyo. Ang topic natin ngayong araw na ito ay tungkol sa masakit na paa or foot ache. Kadalasang dahilan ng pagsakit ng paa ay hindi dahil sa pagtatrabaho, kundi mali ang suot na sapatos o tsinelas. Magbibigay ako ng mga tips para hindi sumakit ang ating talampakan. Sa pagpili ng sapatos, pumili ng rubber na swelas para kumapal at lumambot ang tinatapakan ng inyong talampakan. Kapag tsinelas na manipis ang suotin nyo sa maghapon, talagang sasakit ang inyong paa. Pwede din maglagay ng mga insoles sa loob ng inyong sapatos para kumapal at lumambot. Bumili ng sapatos kapag hapon para medyo malaki na ang inyong paa. At kapag masikip ang sapatos, paluwagin ito. Sa mga kababaihan na mahilig mag-high heels, ang pinapayo natin, palit-palitin ang taas ng takong. Pero syempre, kapag mataas ang takong nyo, minsan maganda rin ipalit sa medyo mababang takong para marelax naman ang inyong paa at hindi sumakit ang inyong binti. Sa mga trabaho natin na laging nakatayo, kung pwede, palit-palitin yung stance o yung bigat para hindi mangalay yung inyong talampakan. Mas maganda nga sana kung kayo ay nakatayo sa carpet, sa rubber mat, o kaya sa manipis na kutsyon. Pwede rin tayong pagdating sa bahay, ipatong ang inyong paa sa isang silya o unan. Ito ay para marelax ang inyong paa. At bago matulog, pwede rin tayong mag-prepare ng palanggana na may maligamgam na tubig. Ibabad ang paa ng mga 15 to 20 minutes. Tuyuin pagkatapos at maganda ay imasahe. Kung merong magmamasahe gamit ang oil o kaya ay lotion, talagang marerelax ang inyong mga paa at talampakan. Ngayon, kung ayaw nyong magbasa ng paa, pwede rin kumuha kayo ng isang bote, lagyan ng mainit-init na tubig, at ganito ang ating gagawin. Ilagay sa floor. Ganyan. Ipatong ang inyong talampakan at iikot, ikot, ikot. Yan. Iikutin yung ganyan. Yan ay parang namamasahe na rin ang inyong mga paa. Kailan tayo pupunta sa doktor? Kapag sa paggising ninyo ay sobrang sakit na ng inyong paa at hindi na kayo makalakad, at kung napapansin ninyo na may mga lumalaking varicose veins, magkonsulta tayo sa ating mga doktor. Salamat po.